Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Ako si Caleb Miller. Ngayon, ipapakita ko kung paano maglipat ng files mula sa Samsung phone papunta sa computer. Para dito, kailangan natin ng USB cable. Ikakabit natin ang isang dulo sa computer at ang kabila naman sa telepono. Ayun. Pagkatapos nito, i-click natin sa computer ang buksan ng Explorer. Ayun. Susunod, sa telepono mismo, kailangan mong magbigay ng pahintulot. Para dito, buksan ang telepono at pindutin ang button na Hello. Ayun, dito, pwede kang maglipat ng files papunta rito o kaya kumuha ng files mula rito galing sa telepono. Yun lang yun. Ako si Caleb. Paalam sa lahat.